Ikalawang town hall meeting ng ARTA isinagawa sa San Fernando, Pampanga. Lokal na pamahalaan tiniyak ang pagsunod sa mga probisyon ng Ease of Doing Business sa kanilang proseso at serbisyo. Si Joshua Garcia sa detalye. Rise and Shine, Joshua.
Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palitan ng red carpet ang red tape sa bansa, mas masigasig ngayon ang Anti-Red Tape Authority o ARTA sa kanilang mga programa. Isa na dito ang mga town hall meetings hindi lamang sa mga ahensya ng gobyerno kung hindi maging sa local government level. Pinangunahan ni ARTA Director General Ernesto Perez ang ikalawang town hall meeting kasabay ng kauna-unahang Ease of Doing Business o E O D B Orientation sa San Fernando, Pampanga. Ayon kay Perez, nakikita nila ang tagumpay ng kanilang programa ngayong parami na ng parami ang mga government agencies na sumusunod sa tamang proseso.
Sa pangunguna po, under the guidance of our President, maganda po ang ating um, uh, laban sa red tape. With the streamlining of processes and digitalization, we will uh, be able to remove unnecessary requirements and less human intervention.
Ani Perez, malaki ang maiaambag ng mga government agency sa ekonomiya kung susundin lamang nito ang tamang proseso ng kanilang serbisyo. Lalo na anya ang mga ahensya na may responsibilidad sa pagnenegosyo.
Hindi na nyo po kailangan ng fixer pag uh, kailangan nyo ng, uh, kasi di ba normal sa atin tayo, tatanong natin kung may kakilala ba tayo sa ahensya na to o sa L G U na to. Hindi na po kailangan. Dahil sa ayon po sa batas, sino man na dumulog sa ating uh, ahensya ay dapat na kinukonsider as important person.
Mismong mga barangay ay tinututukan din ng ARTA na anila ay may magiging malaking papel para malaman nila kung hanggang saan ang magiging tagumpay ng kanilang kampanya laban sa red tape.
If we are able to implement our programs, initiatives from the barangay level, then we are assured na talagang magiging successful yung ating programa, especially with the vision of the President of a bagong Pilipinas.
Tiniyak naman ng alkalde ng San Fernando, Pampanga na ang kanilang mga proseso, partikular sa serbisyong publiko, ay sumusunod sa mga probisyon ng E O B D. Ano pat ina-update at dumadaan ito sa review taon-taon.
Nagka-conduct po tayo ng regular orientation at nagpapalaganap ng I E C materials ukol sa Citizens Charter at R A eleven zero thirty-two para lalo pong maging aware ang ating mga kliyente at empleyado ukol dito.
Samantala, nagkasundo sa isang Memorandum of Understanding na gawin bilang government hub ang New Clark Government Center Corporation o N C G C. Kasama ng N C G C sa M O U ang ARTA, Bases Conversion and Development Authority o B C D A at ilan pa mga negosyo buhat sa private sector para matiyak na mas magiging epektibo ang ease of doing business sa nasabing lugar. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.